Magandang araw po mga kapatid. Ako po si Eric Rivas at welcome pong muli sa Landas ng Pag-asa. Ang ating pong ebanghelyo sa araw na ito ay hango po kay uh, San Mateo, uh, chapter eighteen, verse twenty-one hanggang chapter nineteen, verse one. Pakinggan po natin. Noong panahong yon, lumapit si Pedro at nagtanong kay Jesus, "Panginoon, makailan pong patatawarin ng aking kapatid na paulit-ulit na nagkakasala sa akin? Makapito po ba?" Sinagot siya ni Jesus, "Hindi ko sinasabing makapito, kundi pitumpung ulit pa nito. Sapagkat ang paghahari ng Diyos ay katulad nito. Ipinasya ng isang hari na pagbayarin ang kanyang mga lingkod na may utang sa kanya. Unang dinala sa kanya ang isang may utang na sampung milyong piso. Dahil sa siyang walang iba, ibayad, iniutos ng hari na ipagbili siya, ang kanyang asawa, mga anak at lahat ng ari-arian upang makabayad. Nanikluhod ang taong ito sa harapan ng hari at nagmakaawa. Bigyan po ninyo ako ng panahon at babayaran ko sa inyo ang lahat. Naawa sa kanya ang hari, kaya pinatawad ang kanyang mga utang at pinayaon siya. Ngunit pagkaalis niya roon ay nakatagpo siya ng isa sa kanyang kapwa-lingkod na may utang na limandaang piso sa kanya. Sinunggaban niya ito at sinakal, sabay wika, "Magbayad ka ng utang mo!" Naglumod yon at nagmakaawa sa kanya, "Bigyan mo po ako ng panahon at babayaran kita." Ngunit hindi siya pumayag. Sa halip, ipinabilanggo niya ang kanyang kapwa-lingkod hanggang sa ito'y makabayad. Nang makita ng kanyang mga kapwa-lingkod ang nangyari, sila'y labis na nagdamdam. Pumunta sila sa hari at sinumbong ang nangyari. Kaya't ipinatawag siya ng hari. "Ikaw, napakasama mo," sabi niya. "Pinatawad kita sa utang mo sapagkat nagmakaawa ka sa akin. Nahabag ako sa iyo. Hindi ba dapat ka ring mahabag sa kapwa mo?" At sa galit ng hari siya'y ipinabilanggo hanggang sa mabayaran niya ang kanyang utan, utang. Gayon din ang gagawin sa inyo ng aking Ama nasa langit kung hindi ninyo patatawarin ang inyong kapatid. Pagkatapos sabihin ni Jesus sa mga bagay na ito, siya'y umalis sa Galilea at nagtungo sa lupain ng Judea sa kabila ng Ilog Jordan. Mga kapatid, simulan natin ang ating pagmumuni-muni sa pamamagitan ng isang tanong. Naranasan mo na bang magkasala o may ginawa kang hindi mabuti o maganda na siyang ikinagalit ng taong napagdulutan mo ng sama ng loob? Di ba ang hirap humingi ng kapatawaran, lalo na kung alam mong nagkamali ka at kasalanan mo ang lahat?
Ngayon, baliktarin naman kaya natin. Ikaw na yung naagrabyado at sa iyo mismo nagkasala ang isang mahal sa buhay, kaibigan o kakilala. Ano ang iyong magiging desisyon? Mapapatawad mo ba siya? Sa Ebanghelyo ngayong araw, isang napakahalaga at magandang aral ang ibinahagi ni Jesus tungkol sa kapatawaran. Kadalasan ay pinapairal natin ang pagpapahalaga sa sarili nating damdamin at pipiliin natin na huwag na magpatawad. Malamang may kakilala ka na hindi na kinakausap ang isang mahal niya sa buhay dati dahil sa isang alitan o tampuhan. Mga magkapatid, magulang at anak, kamag-anak, dating malapit na kaibigan at iba pa. Pinapaalalahanan tayo ni Jesus na dapat tayong matutong magpatawad sa mga nagkamali sa atin, humingi man sila ng kapatawaran o hindi. Ang pagdala ng galit at hindi pagpapatawad ay napakahirap at napakabigat dalhin. Eh, ang yabang pa eh at uh, pawang nagmamatigas. Bakit ko patatawarin yan? Ang patawarin ang ganitong tao ay hindi pagkonsinte sa kanyang mga nagawang bag, sa, sa kanyang mga nagawa. Bagkus, isang paraan upang mapalaya natin ang ating isipan at puso sa mga damdaming at emosyon na hindi maganda. Para sa sarili nating kapakanan, ang aral at payo ni Jesus ay higit na makakatulong sa ating pag-iisip. Matatanggal ang anumang pait sa ating isipan at unti-unting maghihilom ang anumang sugat sa ating mga puso. Hindi rin naman dapat malimutan ang nangyari. Ngunit sa iyong pasya na mag-let go at mag-move on ay magdudulot sa iyong buhay ng kalayaan at kaginhawaan. Pagtignan natin si Jesus at ang kanyang karanasan, ilang beses siyang nagpatawad sa mga umaway, bumastos at nang api sa kanya. Bago siya mawalan ng buhay habang nakapako sa krus, sabi niya, "Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa." Grabe, no? Kapatid, meron ka pa bang dalang galit o tampo sa iyong kalooban? Mayroon ka pa bang kakilalang hindi mo pa pinapatawad? Bakit hindi mo subukang tularan si Jesus? Patawarin mo na kung sino man siya. Hindi madali, pero hindi rin naman kailangang maging mahirap. At pag nagawa mo yon, makakaranas ka ng kalayaan at katahimikan sa iyong puso na posible lamang dahil sa grasya ng Diyos. Gusto mo yon, di ba? Gusto rin ni Jesus yon para sa iyo. Kung may kakilala kayo na sa tingin niyo makakatulong ang pagmumuni-muni na ito, paki-like and share na lang po. Baka mapatawad na niya kung sino man dahil narinig niya ito. Maraming salamat, mga kalandas. God bless po.